Hindi lamang kilala sa makamanghang alon ng dagat ng La Union, pinagmamalaki rin ito ang iba't ibang ah, pasyalan doon at mayaman na kasaysayan at kultura na tiyak na mamahalin ng mga turista. Silipin natin ang magagandang pasyalan sa L U sa ulat ni Rod Lagusad.
Kilala ang La Union sa mga alon ng karagatan nito na swak para sa surfing. Pero bukod sa surf town, may iba pang pwedeng pasyalan sa lalawigan na tiyak na magugustuhan ng mga babiyahe dito. Mula sa bayan ng San Juan, maaaring puntahan ng Baluarte Watchtower sa bayan ng Luna. Nagsilbi itong isa sa mga lookout place noong panahon ng mga Kastila para mapaghandaan ang pagsalakay ng mga kalaban, partikular na mga pirata na nagnanakaw noon ng pagkain ng mga Pilipino. Ngayon, puntahan na ito ng mga turista na gustong magpa-picture sa historical site pati na sa magandang view ng dagat mula dito. Ang magkakaibigang ito, dumayo pa rito mula sa Central Luzon.
Magbabarkada po kami from Pampanga po. Nakikita po namin to sa TikTok, kaya po naisipan namin dumaan dito.
Malapit naman dito ang Namacpacan Church o ang Santa Catalina de Alejandria. Kilala ang simbahan dahil sa pinaniniwalaang milagrosong Our Lady of Namacpacan. Dito din sa bayan ng Luna matatagpuan ang dinarayong bahay na bato. Pagpasok pa lang dito ay makikita na ang iba't ibang disenyo na gawa sa bato. Saan ka man tumingin, kaliwa't kanan ng antique collection na pag-aari ng isang mag-asawa.
Actually sir, uh, mga collection po yan ni Doc. May mga, may mga tao rin po na nagtitinda po dito. Na naawa naman siguro si Doc, kaya binibili po niya yung mga antiques po nila. Na-establish po ang bahay na bato uh, year two thousand, two thousand one, then uh, nag-open po siya for public two thousand fourteen, sir.
Mabubusog ang iyong mga mata sa mga kakaibang bagay na iyong makikita at ang entrance fee abot kaya sa halagang singkwenta pesos. Sa bayan naman ng Bangar matatagpuan ang De Castro's Loom Weaving na nagsimula bandang nineteen fifties hanggang nineteen sixties at ang kasalukuyang namamahala dito ay ang ikatlong henerasyon na ng pamilya. Kapansin-pansin ang nananatiling tradisyonal o mano-manong paraan ng paghabi. Maedad na ang mga weaver dito pero kayang-kaya pa rin ang detalyadong paghahabi. Mula sa mga makukulay na kumot, balabal, bag, table runner, placemat at iba pa, kitang-kita ang pagkamalikhain.
Napaka-importante po yung paghahabi dito sa Bangar po para po makatulong kami sa mga matatanda na, na mga walang trabaho po. Ito na po kasi yung kinagisnan nilang hanap buhay po dito sa Bangar eh.
Parang, so kailangan hindi po mawala tong tradisyon na to. Gusto po namin na sana may pagpatuloy itong ano na to, tong industry. Pero ang problema po kasi, since matatanda na po yung mga weavers, parang wala pong gustong maghabi.
Kaya plano nilang makipagtulungan sa lokal na pamahalaan para masuportahan sila dito. Ang mag-asawang sina Victoria at Rinaldo, labing tatlong taon nang ginagawa ito. Dito nila kinukuha ang kanilang pangtustos sa araw-araw.
Dito na kami umaasa na dito yung gagaling yung ikakabuhay namin araw-araw po. Sa awa ng Diyos po, sapat na yung kita namin araw-araw.
Gamit nilang dalawa ang tradisyonal na panghabi kung saan dalawang tao ang nagpapagana. Pero kahit mukhang komplikado ang trabaho, ay madali lang nila itong nagagawa.
Depende kasi sa gagawin na kagaya nito, pangdalawaan talaga 'to. Dahil ito kasi yung sinasabi nilang super. Pag hindi mo naman kaya 'to talaga na isa lang, dapat dalawa. At saka mahirap o ano man, tiis lang. Kakayanin. Sa tagal na namin nag, ah, ga- gagawa ng ganito, siyempre ano, kabisado na, na namin yung bawat isa sa amin.
Marami pang pwedeng matuklasan sa mga lugar na ating napupuntahan, tulad na lang sa lalawigan ng La Union kung saan buhay na buhay ang tradisyon sa modernong panahon. Mula dito sa La Union, Rod Lagusad, para sa Bayan.